Korte Suprema bukas sa diskusyon kasama si Secretary of Justice Remulla hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng kataas-taasang hukuman na bukas umano sila para makipagdiskusyon kasama si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kung saan wala raw umano ng nakikitang dahilan ng Korte Suprema para pigilan na o hindi makiisa sa talakayan hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon mismo sa kasalukuyang tagapagsalita ng kataas-taasang hukuman o Korte Suprema na si Attorney Camille Sue Mayting, bukas sila para talakayin ang naturang issue. Kaugnay ito sa unang inihayag ni Justice Secretary Remulla na planong pakikipag-usap kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo hinggil sa ibinunyag ng testigong kinilala bilang si alias Totoy. Isiniwalat kasi nito sa ibinahagi ng kalihim na kaya raw panghimasukan ng itinuturong mastermind maging ang hudikatura o ang uh, Korte Suprema. Kaya't bunsod nito ay nais ni Secretary Remulla na makipag-ugnayan kay Chief Justice Gesmundo upang talakayin ang naturang aligasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Secretary Jesus Crispin Remulla.
Uh, hopefully not. Uh, we're hoping against hope here. Hindi nga, uh, yun nga, we will tell him na what, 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 what are the things that are hindering our, our, our way through this. Kasi nga, ang bigat talaga ng kalaban sa dami ng pera.
Ngunit sa kabila nito, naging, uh, sa naging pagtatanong naman ng uh, Bombo Radyo kay spokesperson Attorney Camille Sue Mayting ng Korte Suprema, kanyang inihayag na hindi pa raw nag-uusap sina Chief Justice at Justice Secretary, kung saan sinabi niyang wala pang diskusyon na nagaganap para talakayin ang isyu sa mga nawawalang sabungero. Ito kasi ang nais mabigyang kaliwanagan ni Justice Secretary Remulla ukol sa impluwensya ng pera sa hudikatura na galing umano sa kitaan ng mga isabong. Kaugnay pa rito, ibinahagi naman ng naturang kalihim na hindi pa rin tiyak kung mayroon ng sinumpaang salaysay ang testigong kinilala bilang si alias Totoy. Bagamat mayroon na itong uh, statement, hindi raw napansin ni Remulla kung mayroon itong pirma, kaya't umaasa na lamang siya na mayroon na itong hawak. Narito muli ang uh, tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice.
Uh, statement, meron akong nabasang statement. I, I don't know if it's an affidavit, parang hindi pa siya ano eh, fully sworn na. Hindi ko, hindi ko, wala akong nakitang pirma sa nabasa ko. But he must probably have one already.
Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!